Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Ito po ang inyong lingkod, Kagawad Marie Formentera-Ferrer, para sa isa na namang makabuluhang talakayan kasama ang pambansang Kagawad Butch Serrano.
Mabuhay po sa forty-two thousand forty-seven barangay sa Pilipinas. Hatid po namin ay pagbabago sa pamamagitan ng pag-aaral at pagbibigay ng kaalaman upang mapaganda pa natin ang serbisyong barangay. Dito lahat yan sa Barangay Tayo.
Sa Barangay Tayo. Yes, Kags Butch, in the last month or so, pinag-usapan na natin ang mga COMELEC rules and prohibitions at dahil may knowledge na po tayo dyan, ano pa nga ba ang kailangan natin gawin ngayong nalalapit na ang campaign period?
Tama, Kags Marie. At dahil uh, napag-usapan natin kung paano magbilang ng boto, mag-house-to-house campaign, at sabi mo nga, mga election rules ng COMELEC, uh, move on na tayo at pag-usapan naman natin kung ano-ano ba dapat ang ating isusulong kung sakaling tayo'y nakaupo na.
Kags Butch, medyo malalim tayo ngayon sapagkat let's all be positive. Hindi tayo tumatakbo dahil inaakala natin ay matatalo lang tayo. Itong mga pag-uusapan ngayon ay para tayo'y preparado lang at maging handa sa mga galawan kung ikaw ay kapitan at kagawad na.
Isa pa, Kags. At least habang wala pang campaign period sa October nineteen to twenty-eight, itong mga advice natin ang pwedeng sabihin ng ating mga kandidato habang nangangampanya sila. Kumbaga, magkakapareho man lang tayo ng layunin, I'm sorry, <laughs> ito na siguro ang magandang program of government.
O kaya, Kagawad Butch, ating programa de gobyerno.
Yes.
Kaya atin ang umpisahan ang ating Meeting of the Minds.
Wow, yan ang malupit dyan, yung meeting of the minds.
Mabigat yun.
Meeting, uh, talaga mabigat nga yun. Alam mo, Kags Marie, naalala ko, nung nagre-research tayo, ano, may nakita ako uh, from, uh, hindi ko alam kung saang probinsya yung Orion, nakita ko lang sa YouTube, no, na nakikiusap yung mayor habang bineyo, habang uh, barangay new elected uh, officials. Uh, kasi pag nanalo ho kayo, magkakaroon ng bineyo, eh nakikiusap yung mayor na makinig at nakikiusap siya na yung kanyang uh, five-year development plan, yung kanyang programa de gobyerno, ay sana eh, mawala ng politika sa barangay sapagkat kinakailangan nilang mag-get together, magkaroon ng kooperasyon para nga sa ikauunlad ng kanilang barangay. Napakaganda yun. Uh, sayang, mga one hundred lang yata views nung, nung ano. Pero naramdaman ko yung Yung sinasabi ng mayor na yon at uh, tama nga naman, Kags Marie, pagkatapos ng eleksyon at uh, pagkatapos na ng mga masasakit na mga maanghang na salita na nasabi uh, nung nakaraang eleksyon, eh dapat talaga mag-move on na tayo.
Tama ka dyan, Kagawad Butch. Alam mo ba yung five-year development plan na yan talaga? Dapat pag-upo pa lang nila is may tina-target na talaga. Tsaka ipasintabi nyo na po yung uh, nangyari nung nakaraang eleksyon. You have to move on at the same time. Think big para po sa inyong mga kabarangay.
Yes. So anong sinasabi namin ni Kags Marie? Okay, maging positive tayo ha. Kunyari, nanalo na kayo. Okay? Wala naman kasing tatakbo na uh, inaakala niya na matatalo siya. Hindi. Tumatakbo tayo dahil mananalo tayo. Okay. Nakaupo na po kayo, no? Uh, let's all be positive. Ano ba ang ine-expect natin? Ano ba ang kinakailangan muna natin gawin? Ito, mga kapitan, makinig ho kayo dahil be, being leaders of your barangay, kinakailangan magkaroon kayo ng vision. At yung vision na yon, ano ba talaga o paano gumawa ng five-year development plan na aayon sa inyong pangangailangan sa inyong barangay. Pero hindi lang ganun kadali yon, Kags Marie. Sapagkat yung napanood ko nga na mayor, meron siyang plano sa probinsya pero ang mag-i-implement yan ay yung mga barangay. So dapat nakatuon ang inyong five-year development plan, hindi lang sa inyong barangay, pero sa inyo ring mga city o municipal government. Ano, ano, ano yung halimbawa sinasabi ko, Kags Marie? Halimbawa, sa aming barangay, ang number one problem ay traffic. So gagawa ngayon ako ng five-year development plan regarding sa traffic. Okay. Ang city, pag ang isang barangay traffic, apektado ang buong city. So meron din ang city niyan. So itutuon po namin lahat dyan. Halimbawa, kung ako ang kapitan, sasabihin ko, okay, sino na ngayon ang magiging committee o chairman ng committee on traffic? Magkano ang ilalagay nating budget? Sa dinami-dami ng mga streets natin, mga avenues, ilang mga traffic enforcers ang ilalagay natin dyan at pag-usapan na natin magkano magiging budget at ano magiging support natin sa kanila dyan. Halimbawa, radyo, meron bang committee, mga Skyway Group o National uh, M M D A groups, yung mga ganyan pa, para maibsan ang traffic for a year, two years, three years. Pero gawin nyo na hong five years kasi gumagawa tayo ng pundasyon para sa susunod na termino. Ganun ho yun. Kasama na dyan ang cleaning program, uh, ang uh, uh, Beautification uh, Committee, kasama na dyan of course yung security, programs ng barangay at kung ano-ano pa. Sa inyo, Kags Marie.
Ayun ang sinasabi ko, Kags Butch. Dapat lahat talaga po ng inyong mga programa or yung inyong mga long-term plans sa inyong mga barangay, lalo na sa mga mai-elect po ng mga punong barangay, eh dapat inline yan with the local government.
Hmm.
Kasi hindi po pwedeng separate ang barangay ninyo sa local government. Yes, may mga pagkakataon po na pwedeng hindi kaalyado ng mayor, ang kapitan, may mga tendency ganun. Pero dapat ang isipin po natin, eh for the betterment ng mga kabarangays din natin. Kaya you have to lay the groundwork for grassroots of empowerment. It's time to mend fences and stop politics, Kagawad Butch.
Totoo yan. Ah, yun nga yung napanood ko nga, no, yung sa Orion Province o Barangay Orion ba yun? Ah? Hindi ko maintindihan. Nakikiusap yung mayor na itigil na muna ang politika. Tama nga naman yan. Alam nyo, ang mga kapitan naiinis pag masyadong mapolitika yung mga kagawad eh. Pero ang mayor naiinis pag masyado rin namang mapolitika ang kanilang mga kapitan. So it has to be in unison lahat talaga. Hindi pwedeng ang kapitan eh dito lang kami sa barangay namin kasi kung halimbawa hindi ko naayos ang traffic din eh sa aming barangay, eh di apektado yung susunod na barangay.
Tama ka dyan.
Apektado rin sa krimen ang susunod na barangay, saan ang takbuhan ng mga kriminal kung halimbawa makakalusot sa amin. At syempre yung beautification, kunyari lang ha, uh, ito lang yung mga committees na very basic. Halimbawa yung creek cleaning, hindi naman pwedeng maglalaan kami ng budget sa creek lang namin. Sapagkat dapat lahat yan magkaka, magkaka-connect. Connect-connect po yan. So, lahat ng ginagawa namin dito, maaapektuhan ang ibang barangay. Kaya po, nag-uumpisa yan sa mayor. At yan po ang i-expect ninyo. I-expect nyo po niyan, ha. Pagka ho nakaupo na kayo, ang unang-unang makakausap talaga ng mga kapitan at mga kagawad, eh, ang mayor. Kailan ba daw ang first day of office ng ating mga magigiting na mga barangay officials?
Yes, Kagawad Butch. Ah, pagdating naman po sa assumption of office ng mga newly elected na officers or barangay kagawads, ah, barangay kapitan, S K chairman, S K kagawads, eh, yan po ay naaayon sa R A eleven nine three five na kung saan ito po yung, ah, pag-amend ng batas patungkol sa Barangay and S K Elections twenty twenty-three na kung saan nakalagay po doon ang Section two of Section four of, ah, nine one six four na ang atin pong assumption of office will be on November thirty.
Mm-hmm.
Mga kabarangay, uulitin ko po, at noon time ng November thirty ang assumption of office po ng lahat po ng mga pinalad na kandidato.
Naalala ko noon eh, nung tayo, uh, magkalapit lang po kasi magkapit bahay po kami ng barangay ni Kags Marie. So November thirty, naandun tayo ng umaga, uh, kanya-kanyang barangay nag-oath.
Oath-taking natin sa ating ah, mahal na mayor.
Mm-mm.
And then, after ng lunch, kanya-kanyang barangay na.
Yes, balik na tayo sa barangay. And then dun madalas nangyayari, Kagawad Butch, yung mga th- turnover ng, um, ng previous na incumbents dun sa mga ba- bagong na-elect.
Yes.
Dun tina-turn over yung mga financial, uh, accountabilities, yung kung mararapatin nyo din po, eh, dun din po isinasabay ng iba na mga nananalong kapitan yung kanilang first session.
Mm-hmm.
At dun po pinag-uusapan ang syempre, wag nyo pong kalilimutan ang inyong ret- internal rules and prote- procedures or I R P kung tawagin po. Dahil dun po nakapaloob ang inyong mga, ah, gabay sa pagiging kagawad ninyo every time na meron kayong session. Dun rin po nakalakip ang mga standing committees, Kagawad Butch.
Mm-hmm.
At the same time, yung mga B B Is and so on and so forth na i-discuss nyo po yan among your council.
Napaka-importante ng internal ah, rules na pag-uusapan nyo sa first day sapagkat yan ang magiging galawan ninyo sa buong termino ninyo. Of course, subject to ah, amendments, no? Pero usually, dyan yung pinagkakasunduan, kailan ba magiging session natin? Ano ba ang mangyayari sa session? Ano ba ang bawal?
Ano ba yung mga bawal sa, during, yung mga do's and don'ts.
Do's and don'ts.
That's the first thing you have to distinct kung ano po yung mga pwede at hindi pwede during your session. At the same time, Kagawad Butch, ah, dagdag ko lang din po, ah, yung first day of assumption, usually, yan yung first day din po na gumagawa po ng resolusyon ng ating mga kagawads para po dun sa kanilang, ah, napupusuan na maging, ah, barangay secretary at barangay treasurer po ninyo sa inyong mga barangay. Siyempre, that's in concurrence po ng majority po ng inyong council, hindi lamang po ni Kapitan.
Yes, ah, talagang mabigat talaga yung first day of office. Ah, in fact, I remember talagang sobrang excited natin mga kagawad. Ah, ang, ang, ang tanging advice ko dyan at ah, usually, pag upo ninyo, halimbawa, aspirants kayo ngayon at kayo naging first time incumbent, ah, makinig kayo sa mga datihang mga kagawad na gagabay sa inyo. Of course, sa kapitan nyo, ah, makikinig kayo. Ah, yung legislative process, yung legislative parliamentary procedures, mapapag-usapan yan. Ito nga, Kags Marie, ah, may digress muna ako. Ito pa mga, halimbawa, pagkatapos po ng eleksyon, ito po mga darating ng mga linggo, eh, ang, ang show po natin, magkakaroon po tayo ng sarili nating bineyo. Magkakaroon tayo ng mock session dito. Ibig sabihin eh, magkakaroon po tayo ng, kunyari, eh, nagsesession tayo para naiintindihan niyo po kung anong mga sinasabi at anong mga nangyayari sa during, during parliamentary session o kaya mga public hearings. Especially kung mga budget hearing para ho sa kapitan yan, ang, ang kanyang magiging budget ay pag-uusapan na magkakaroon ho kami ng mga mock sessions tungkol po dyan. In action po at mag-iimbita ho kami ng mga kapitan at mga batikang mga kagawad para ho ma- ma-shoot namin at uh, inyong mapakinggan at uh, hopefully lahat tayo matuto uh, tungkol din eh.
Tama ka dyan, Kagawad Butch. At syempre, patungkol naman sa transparency and accountability, yung mga public hearings and uh, public sessions, yan nga po yung pinag-uusapan namin kanina ni Kagawad Butch na napaka-importante po ng first day na alam po ng ating mga punong barangays kung ano yung um, lagay ng pinansyal pagdating ng mga sa mga barangays. At the same time, uh, dyan din po kayo mag-a-appoint ng inyong mga barangay administrators, yung mga clerical po ninyo na kung saan makakatulong po sa inyo. But mind you, you have to know your inventories, Kagawad Butch.
Mm-hmm.
Kailangan alam nyo po upon assumption of office kung ano po yung mga meron sa loob ng isang barangay para naman po for your protection din. Kasi napaka-importante po niyan, mga kabarangay, na alam nyo po kung ano po yung mga na-inventaryo at naiwan po sa mga barangays ninyo.
Yes.
Pasintabi po, alam ko may mga ibang mga kapitan na hindi uh, inlined or hindi sila aligned or magkalaban sila sa politika na pagdating ng panahon, eh hindi sila nagkakasundo na kung saan nawawala yung proper turnover na madalas pa, Kagawad Butch, eh wala pong naiiwan dun sa loob ng barangay.
Nasunog. <laughs> Nasunog daw.
Kaya mga kabarangay, sa mga uupo po ng mga bagong opisyales ng inyong mga kanya-kanyang barangay, make sure to create an inventory team para po maimbentario po yung mga meron ang ating mga barangay. At the same time po, isend nyo po yan sa na kopya dun sa Barangay Operations Office ng inyong localities. At the same time, i-copy furnish nyo na rin po ang inyong city mayor, at the same time, ang D I L G.
Um, talagang Kags Marie, napakasela ng first day sapagkat ang dami talagang ginagawa, especially sa kapitan.
Yes.
Pero sa atin namang mga legislator, sa mga kagawad naman po, uh, importante rin na hindi lamang mayor o vice mayor ang inyong titignan sapagkat kinakailangan po natin maging partner, legislative partner ang ating pong municipal, city, and provincial uh, councilors, ang mga konseho po sa mga lugar na yan, sapagkat sila ho talaga ang mga nakakaalam at lahat ng ordinansang hopefully maipasa natin sa uh, sa barangay, aakyat po yan sa city or sa inyong municipality. Kaya napaka-importante na maging partner po tayo. Alam nyo, isa sa mga sinusulong namin, nagkukwentuhan kami ni Kags Marie noon, noon, noon pa, mga twenty pounds ago kami. <laughs> um, magkaroon ng legislative partnership ang, uh, ang, ang mga barangays at saka ang city. Magkaroon kami ng schooling, yung continuous learning ba? Kasi idol namin yung mga, na, mga nasa city. Kung ano yung mga napasang mga ordinansa nila, hindi namin pwedeng ulitin eh sa barangay. So dapat merong opisina na repository o lagayan po ng mga ng mga legislative enactments o city or municipal ordinances para nababasa ng mga barangay kagawads. Nang sa ganun, hindi na nagpapaulit-ulit at hindi tayo napapagalitan ng municipal and city councilors. Alam nyo, isa sa mga naging problema natin ha, mga kagawads, kasi akala natin tayo lang ay may bright idea. Yung pala meron na, nagawa na pala noong nineteen eighty-two o nagawa na pala ng two thousand fifteen. So pag, pag, pagpasa natin sa barangay, napapahiya tayo, sasabihin sa city o sa municipality, ay mga kags, eh meron na niyan eh. So hindi ba kayo nagbabasa? Eh paano nga naman magbabasa? Wala tayong repository o inventaryo ng mga ordinansang napasa na through the years between regional, provincial, city, at municipality, all the way sa barangay. Kinakailangan talaga magkaroon tayo ng cohesion tsaka isang opisina na mag-handle po niyan.
Tama ka dyan, Kagawad Butch. Alam mo, yan yung isa sa mga pinangarap ko noon sa barangay namin, sa totoo lang, na sana magkaroon ng archives kung tawagin, na kung saan nakaprofiling po lahat ng mga ordinansa.
Mm. Yan.
At the same time, kahit yung mga bagay na communication na nare-receive ng barangay, mga resolutions at ordinances na kung saan naka-intact na at para naman yun maging basehan din po sa mga susunod pa na mga maglilingkod bayan po sa inyong mga barangay. Dahil tama si Kagawad Butch, no, na, na unang-una po sa lahat na nagiging redundant kumbaga ang ating mga ordinances dahil nga may mga pagkakataon na meron na pala pero dahil hindi natin alam, akala natin is okay na.
Mm-hmm.
Kaya po mga kabarangay, pagdating naman po sa um, mga sa Magna Carta, Kagawad Butch, naalala ko, ipag, uh, pasintabi po, no, na napakatagal na po nating kino-call on yung attention po ng Congress, ng Senate, to act on Magna Carta for barangays.
Mm-hmm.
I believe um, ilang dekada na po ang nakalipas. Um, at naniniwala ko that's way back two thousand four. Yun nga yung base sa research namin ni Kagawad Butch na since two thousand four pa ang unang nag-file ng Magna Carta sa Senate, which is si Senator uh, Aquilino Pimentel Junior Na sana po eh uh, ngayon po maging um, totoo na.
Mm-hmm.
Isa po yan sa mga pinapangarap po ng mga kabarangays natin that again, um, it will give the security of tenure sa lahat po ng mga empleyado, at the same time, yung mga benepisyo na kalakip po nito through that um, act of Magna Carta.
Ah, maraming salamat, Kags Marie.
Mm.
Talagang yan po ang ating pong dream ah, sa para sa buong barangay, sa buong Pilipinas, yung Magna Carta na yan. Pero may isa pa po akong tip bago po tayo magtapos. Ano? Alam niyo ho ba, tayo mga kagawad, wala tayong legal assistance. Pagka ho pinatawag tayo at merong i-raid ah, tungkol sa droga ng mga pulis, kailangan may isang kagawad na kasama, hindi ba? At pag pinatawag ka, pipirma ka doon, hindi ho ba? Paano pag nademanda ka ng drug lord? O paano kung nademanda ka ng mali pala? O kaya mali yung pirma mo, technically, ikaw ang pwedeng makulong. Pero wala ho tayong mga abogado, wala tayong free legal assistance. Hindi kaya ng honorarium natin ano, na mag, ano, ng abogado. Isa yan sa aking mga pangarap. Magkaroon tayo ng legal counsel sa loob ng barangay na pwede nating ipatawag anytime kung magkakaproblema si kapitan at magkakaproblema ang mga kagawad, especially kung drugs ang pinag-uusapan.
Dagdag ko lang, Kagawad Butch, isa rin yan sa mga kinakatakutan ko nung ako pa ay nakaupo bilang barangay kagawad. Alam niyo kung bakit, mga kabarangay? Dahil kapag once ay kayo po ay nabigyan ng subpoena, automatic po tayong mga kagawads, eh dapat po ay umattend na kahit anong mangyari dun sa ibinigay po sa ating subpoena. Alam niyo po ba kung bakit? Dahil pag hindi po tayo umattend, ang magiging, ah, hatol po sa atin ay una, bibigyan tayo ng show cause order. At once na hindi po natin masagot yan, mga kabarangay at sa mga kagawads na nakikinig sa atin, eh kayo po ay pwedeng releasan ng warrant of arrest. Ganyan po kabigat ang isa sa mga obligasyon at responsibilidad nating mga barangay kagawads.
Talagang matindi. Pero pag-uusapan pa po natin yan. Marami pa po tayo mga hinahangad.
Mm.
Alam namin na marami rin kayong hinahangad din ng mga bright ideas po ninyo. Ah, pag-uusapan pa po natin yan sa second sa- segment. Dito lang po lahat sa Barangay Tayo.
Sa barangay, tayo.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.